Oh, Binoy!
Daddy! Lola!
Saan ka ba galing? Kanina ka pa namin nihintay.
Nakita ko po si Mami Emily. Pinipilit niyo po akong sumama sa kanya.
Ano?
Ano?
Pinagbilinan po kasi ako ni Nanay na huwag sumama kahit kanino. Kaya ayoko naman po siyang kulitin. Sorry po ha.
Ano? Anong ayaw mo? Pag sabi ko sa'yo sumama ka, sasama ka, ha? Halika na. Ay, Binoy!
Mabuti na lang di ka sumama sa kanya. Hindi ka nagpabola. Teka muna, asan ang nanay mo? Sinundo ka niya eh.
Ano? Ha? Tahimik ka na, ha? Umayos ka, Agnes, ha? Huwag mo akong ginagalit, ha? Halika, sumama ka sa akin.
Hindi ako sasama sa'yo! Kahit anong gawin mo, hindi ako sasama sa'yo, Emily. Ilabas mo si Binoy, parang awa mo na!
Kung gusto mong makita si Binoy, sumama ka sa akin. O baka gusto mo ito na lang ang matira sa'yo.
Buti pa dumito muna kayo. Bantayan niyo si Binoy, ha? Hanapin ko si Agnes.
Oh, sige, sige, sige. Parang kinakabahan naman ako dito.
Agnes! Emily!
The number you have reached is not in service at this time and there is no new number.
Binoy! Binoy, anak! Binoy! Emily, nasaan ang anak ko? Ilabas mo siya! Wala naman siya dito eh!
Wala siya dito. Hindi ko siya nakumbinsing sumama sa akin. Pero ikaw, napakadali mong paikutin. Mabuti na lang wala siya dito. Dahil magiging sagabal lang siya sa gagawin ko sa'yo. Hmm?
Ah! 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 Emily! Huwag!